I am not a king, I am not a god, I am...
Isang buwan na ang nakalipas sinabi mo na ang punong ministro at ang pambansang guro ay nagbanta ng higit pa at humiling ng tulong mula sa Lingyun Immortal Pavilion. Pagkatapos kong dumating ako natagpuan, si Lu Xiu naman ay umiwas ng tingin, sambit ni Lin Qingyan hindi ito ang pagbabanta mo, maliwanag na kaguluhan sa mga anak ng pambansang guro at ang kalakasan, ikaw, dalawang ama at anak na babae, ay hindi kailanman nagsyemad at hindi maaaring itago ang anumang bagay, plus lang sa ngayon ang hitsura mo sa master, nagsasalita ako ng wild na bisita, ito ay eksperto na nakatulong sa iyo, tama, sabi ni Lu Xiu hindi hindi, sambit ni Lin Qingyan ano hindi siya ang dalubhasa na ang Chenlong Celestial Dynasty ay nais na monopolize, huwag magpanggap na alam ko na ito, si Lu Xiu ay sumigaw sambit niya hindi ko siya gusto. Si Lu Xiu ay lumabas at tumakbo, si Lin Qingyan ay naiwan at nagtataka. Biglang nag-iba ang mukha at sambit niya hindi ba tayo pinag-uusapan ang nakatagong expert, sabi niya habang nakangiti, kawili-wiling kailangan kong malaman kung anong uri ng tao siya. Napunta naman tayo kay Li Nianfan. Siya ay bumahing at siya ay may dalang mga gulay sambit niya ang mga ito ay nagsasalita tungkol sa akin tulong kay Madam Shen muli. Shen Yuanwai ay masyadong magalang, hindi ko ini-expect sa pagbibigay sa akin ng lahat ng pagkain na ito. Habang siya ay masaya dagdag pa niya hindi ko iniligtas ang Madam Shen para sa lahat ng mga adorations at pasasalamat, ito ay nakakahiya. Sa isip ni Blackie malinaw na siya ay napakasaya. May tumawag sa kanya at siya ay lumingon, si Ante Zhang at si Nanan. Si Ante Zhang ay lumuhod sambit niya mangyaring iligtas mo si Nanan. Nanan ay inagaw ng halimaw sa huling pagkakataon, ang kanyang katawan ay bumalik, ngunit ang kanyang kaluluwa ay hindi nagbalik. Master Li maaari mo ring isave ang mga patay, mangyaring isave si Nanan. Lumapit si Li Nianfan kay Nanan at tinignan, sabi niya ito ay post-traumatic stress disorder, parang trauma ata ta. Si Ante Zhang ay hindi maintindihan ang sinabi ni Li Nianfan. Napasorry lang si Li Nianfan, hindi niya kaya iligtas si Nanan, sambit ni Ante Zhang bakit? Sabi ni Li Nianfan dahil ako, hindi nag-aral ng clinical psikolohiya. Si Ante Zhang ay nagtataka. Sabi ni Li Nianfan kung mayroon akong solusyon ay sasabihin ko agad sa iyo. Sambit ni Ante Zhang paumanhin para sa problema Master Li.
Umalis na si Ante Zhang at si Nanan. Si Lin Nianfan ay nalungkot at napasorry, hindi ko kayang tulungan kayo guys. Hinukatya niya ang sarili, sa wakas ako pa rin ang isang walang silbi na tao na hindi ko matutulungan ang lahat. Gaano kalaki ang magiging kung ako ay immortal cultivator tulad ng Lady Bai at ang iba pa? Kung mayroon akong pagkakataon, itatanong ko si Lady Bai at ang iba pa kung may solusyon na sila ay immortal cultivators at dapat magkaroon ng mas mahusay na solusyon kaysa sa mayroon ako. Sa likod naman ni Lin Nianfan ay may nagmamasid sa kanya. Siya ay tinignan si Lin Nianfan na umaalis, sa isip niya mabuti para sa pagsubaybay para sa ngayon ay makikita ko ang iyong lihim. Ang paa ay lumapag sa lupa at bumilis. Si Lin Nianfan ay bumalik sa bahay, at sa likod naman ay nagmamasid Perrin. Nakapasok na si Lin Nianfan sa bahay niya. Ang nagmamasid ay nakangiti at nakita niya ang bahay ni Lin Nianfan. Ang nagmamasid pala ay si Lin Qingyan. Chenlong Celestial Dynasty itago sa kanya mahusay na sila ay talagang itago sa kanya malalim sa bundok na may isang lumang kagubatan, kung hindi para sa aking mga masasamang mata at kamanghamanghang pananaw, maaari ko siyang makita. Napakabuti, hayaan mo akong subukan at makita kung anong uri ng kamanghamanghang tao siya. May dumating nga tatlo, sabi ni Lu Shuang Little Qingyan. Si Lin Qingyan ay nagulat. Ang tatlo ay si Lu Shuang at si Suzerain Bai, at si Senior Zhu. Sambit ni Lu Shuang, matagal na hindi tayo nagkita Senior Sister Lin. Sambit ni Lin Qingyan, bakit nandito kayo? Lin Qingyan ay gumalang sa dalawa at binabati niya ang dalawa si Suzerain Bai at Senior Zhu. Sambit ni Suzerain Bai, talagang ikaw ay katamtaman. Sa isip ni Lin Qingyan, kahit na ang 10,000 Swords Immortal Sect ay hindi kasing ganda ng aming Lingyun Immortal Pavilion, ngunit siya ay isang suzerain ng sekta. Bakit ang isang lumang boss mula sa nascent na panahon ay biglang dumating sa malalim na bundok na ito at sinabi ng aking master na ang demonyong espada ay nakaharap sa 10,000 Swords Immortal Sect, dapat sila ay tapos na, bakit sila ay mabuting kondisyon? Sambit ni Bai, pagkatapos ng mahabang panahon ang iyong master na lumang boss yun, siya pa rin sa isang magandang kondisyon. Little Qingyan, kapag huling namin matugunan, ikaw ay isang bata pa rin. Bigel nagulat si Lin Qingyan, sambit niya anong lumang boss ang ginamit niya upang tawagan ang aking master senior, bakit biglang nagbabago siya sa lumang boss yon? Si Bai ay natutuwa, sambit niya nakatanggap ako ng tulong mula sa expert, kaya ako ay nakapa-breakthrough sa ang-og na estado. Bigla nagulat si Lin Qingyan, sabi niya paano ito posible? Sabi ni Bai habang natutuwa, ang expert ay tumutulong sa amin na makaligtas mula sa demonyong espada. Ang 10,000 Swords Immortal Sect ay tunay na pinagpala at maswerte. Si Lin Qingyan ay lumingon, Maari ba ito? Nag-alay siya ng isang plano sa Chenlong Celestial Dynasty upang tulungan silang makakuha ng problema, i-save 10,000 Swords Immortal Sect mula sa pagdududa. Nakatulong ang lumang tao na si Bai Watchen na breakthrough na tagumpay hanggang sa Og, niligtas si Madam Shen mula sa patay, ginagawa ang lahat ng isang taong ito. Anong klaseng tao siya, sa mundong ito, may ganyan ba talagang tao? Si Lin Qingtian ay pinapakalma ang sarili niya, may ganoong magical na tao, tumawid siya ng daan sa Chenlong Celestial Dynasty at din ang 10,000 Swords Immortal Sect, paano mahulog sa likod nila si Lin Yun Immortal Pavilion, habang si Lin Qingtian ay nabaliw. Sabi ni Lu Shuang, ama, ano ginagawa ni Senior Sister Lin? Sabi ni Bai Watchen, wag mo siyang intindihin kasing baliw niya ang kanyang master. Bisitahin muna natin ang expert, hindi natin makaligtaan ang mapalad na oras. Sinabihan niya si Lu Shuang, kapag trato ang iyong benefactor huwag magbastos. Ang demonyong espada mula sa huling oras, hindi ko alam kung nagdulot ito ng gulo sa benefactor. Kung galit ang benefactor dapat tayo na humingi ng tawad sa kanya. Si Lu Shuang ay sumang-ayon habang ang mukha ay masaya, at kumatok na sila sa pinto at sambit ni Lu Shuang, nasa bahay ka ba Master Li? Binuksan ni Li Nianfan ang pinto at sambit ni Lu Shuang, hello Master Li, ito ang aking ama at ito ang ina ko. Biglang sumingit si Lin Qingtian, sabi niya ako rin. Sabi ni Li Nianfan, sino ka? Sabi ni Lin Qingtian, ako si Lin Qingtian, mabuting kaibigan ni Lu Shuang. Ang tatlo ay nagulat at napamura lang sila. Damn you, paano mo kami nakasunod dito? Pinapasok na ni Lin Nianfan ang lahat. Lahat nakikita ni Lin Qingtian, sabi niya magical item, espiritual na tubig, kahit sa pag-upo, natawa lang si Lin Nianfan, sambit niya hahaha mabuhay at nakakatawa talaga si Lady Lin. Dagdag pa ni Lin Nianfan, gumawa lang ako ng lugaw. Napakasarap ito, magdala ako ng ikakain niyo. Sabi ni Lin Qingtian, natuklasan ko lang na may espiritual na enerhiya sa hangin. Ang tatlo ay tahimik sa likod, biglang may humawak sa kamay, sabi ni Lu Shuang, Senior Sister Lin, karaniwan na ang makikita dito sa bahay ng expert. Dagdag pa ni Lu Shuang habang binabantaan niya naglalakbay ang expert sa mortal na mundo. Huwag ipagkalat ang paksa ng cultivating ng mga immortal, dahil ito ay magpakapik sa kanyang interes. Si Lin Qingtian ay natakot at umiwas ng tingin, sambit niya ito ba ang totoong pagkatao mo Sister Lu Shuang? At sumang-ayon lang si Lin Qingtian. Ay napansin si Lin Nianfan, sabi niya pa bakit biglang natahimik si Lady Lin, habang si Lu Shuang ay tumititig kay Lin Qingtian. Sabi ni Lin Qingtian, medyo napagod na ako kaya umupo at magpahinga. Sa isip niya masyadong careless ako, sobra akong nagulat at bastos ang ginawa ko, ang individual na ito ay pambihirang dapat akong kilala at gumawa ng magandang impression.
Sambit ni Lin Yanfan, halika at subukan ang lugaw na ito. Sambit ni Bai Watchen, ang biglang pagbisita ay nakakgulo na hindi ako iinom ng lugaw. Salamat Master Li sa iyong kabutihan. Sambit ni Lin Yanfan, ikaw Lady Lin. Sabi ni Lin Xindian, hindi rin ako iinom. Salamat sa iyong kabutihan Master Li. Sambit ni Lin Yanfan, okay kayo guys ay masyadong magalang. At may tumawag sa likod, ama. Sabi ni Lu Shuang, sigurado ka ba ayaw mo inumin ama? Nakita niya ang hinahawakan ang mangkok at bigla siya nagulat, napasabi lang siya sa isip niya isang lugaw na may chi, sabi niya gusto kong subukan ang lugaw Master Li. Si Lin Yanfan ay binibigay kay Blackie, sabi ni Lin Yanfan, anong sinabi mo Uncle Bai? Bigla lang naging bato at sambit niya wala, si Lu Shuang ay ininom na niya at biglang lumiwanag siya ay naka-breakthrough, nakapikit at lumapag sa lupa, nasa building base mid-stage na siya. Lumapit siya sa ama at ina niya, nag-iiyakan sila, sambit ni Lu Shuang, nasa building base mid-stage na ako. Sabi naman ng ina niya, ang galing, sambit naman ng ama niya, pagkatapos ng maraming taon sa wakas ay advance ka na. Si Lin Qingyan naman ay napanganga at natahimik. Sa isip niya nag-breakthrough siya sa pamamagitan lang yan. Masaya akong nalaman ito ngayon, kung hindi ayos sa breakthrough napakabilis na ito ang status ng Lingyun Immortal Pavilion ay mas babala ng 10,000 Swords Immortal Sect. Kailangan ko panalo sa expert na ito, hindi ko pwede ang 10,000 Sword Sect na makuha ang advantage. Sambit ni Bai Watchen habang kumukuha Master Li ang aming young girl ang isang pinta mula sa iyo huling oras, laki ang napakita namin dito at ngayon araw binibigyan mo rin kami ng mamahalagang puting lugaw, upang pakita ang amin pasasalamat nagdala ako ng konting regalo. Isip ni Lin Xindian maaari itong maging, si Bai Watchen ay malapit na mabuksan ang kahon. Sambit niya huwag kang mahiya dito, at binuksan niya na. Sabi ni Lin Xindian iyan ay isang sekta proteksyon yaman ng 10,000 Sword Sect ang Swordflow Fairy Jade. Sabi ni Lin Yanfan isang bato na kumikinang. Si Lin Xindian ay nagtataka. Ang dahilan ng Bai Watchen pwedeng magkaroon ng Yuanying Cultivation Base ay siya ay sole lang siya umaasa sa Sword Flow Fairy Jade na cultivate. Hindi lang siya, ang high-level disciple ng 10,000 Sword Sect at umaasa din sa tuwing pagbisita sa Sword Flow Fairy Jade upang mabuti ang pag-cultivate. Natawa lang si Lin Qingyan sa isip niya at ito ay isang bato lamang sa mata ng expert na ito. Ano isang biro habang siya ay natutuwa sa isip niya ibinigay ng 10,000 Sword Sect ang kanilang kataas-taas na yaman upang makamit ang pabor ng expert ngunit ito ay naghuling sa ganitong mababang review. Sabi ni Lin Yanfan maari ko ito gamitin bilang banayad na bamilya. Gusto ko ito, salamat. Si Lin Qingyan sa likod na biglang natahimik, sabi ni Lu Shuang anumang magustuhan mo Master Li. At lumingon si Lu Shuang sambit niya Senior Sister Lin dumating ka para sa pagbisita pero paano ka dumating na walang regalo? Si Lin Qingyan ay kinakimkim ang galit kay Lu Shuang.
Sabi niya syempre hindi ang bilang ng kayamanan sa Lingyun Immortal Pavilion ay marami. Lumabas ako at nakalimutan dalhin ang bulsa ng kayamanan. Siya ay parang maiiyak, sambit niya sorry. Si Li Nianfan sambit niya sobrang masaya ako na dumating ka sa aking mababang bahay. Sa isip ni Lin Qingyan tinulungan niya ako sa kabila ng kaiya ko, sobrang mabait siya ng expert.